Paano malalaman kung tunay ang simbahang kinaaniban mo? Magandang araw po sa ating lahat. Pag-usapan natin kung paano natin malalaman kung tunay nga ba ang simbahang kinaaniban natin. Gamitin natin ang simbahang Katoliko bilang halimbawa. Upang malaman ito, tingnan natin ang mahalagang palatandaan, ang tagapagtatag, ang pundasyon nito sa Biblia, ang kasaysayan nito, at ang koneksyon nito sa mga apostol. Una, sino ang tagapagtatag o sino ang founder nito? Ang Simbahang Katoliko ay itinatag mismo ni Kristo sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. Sinabi niya kay Pedro, "At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia." Dito natin makikita ang pagtatag ni Kristo ng simbahan at ang pagiging unang Santo Papa ni San Pedro. Ikalawa, may pundasyon ba ito sa Biblia? Oo naman, ang Simbahang Katoliko ay hindi kathang-isip lamang. Ang Ephesians chapter two verse twenty ay nagsasabi, "Itinayo sa pundasyon ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus ang Pangulong Bato." Ang mga turo at tradisyon ng simbahan ay nakabatay sa banal na kasulatan at sa mga turo ng mga apostol. Ikatlo, may tuloy-tuloy ba itong kasaysayan? Ang Simbahang Katoliko ay mayroong mahaba at tuloy-tuloy na kasaysayan mula pa noong panahon ni Kristo. May mga dokumentong makasaysayan na nagpapatunay sa pag-iiral at paglago nito sa daan taon. Ikaapat, may apostolic succession ba ito? Ang Simbahang Katoliko ay may apostolic succession. Ibig sabihin, may tuloy-tuloy na linya ng mga obispo na nagmula pa sa mga apostol. Ito ay nagsisilbing patunay na ang simbahan ay nagpapatuloy ng turo at otoridad ng mga apostol. Ikalima, mga katangian ng tunay na simbahan. Ang Simbahang Katoliko ay nagtataglay ng mga katangiang ito. One, Holy, Catholic, and Apostolic Church. Ito ay nagpapakita ng pagkakaisa, kabanalan, pagiging universal, at koneksyon sa mga apostol. Ang bawat marka ay may suporta sa Biblia at makasaysayang mga halimbawa na naglalarawan ng kahalagahan nito sa loob ng Simbahang Katoliko. one. Ang pagkakaisa ng simbahan ay binibigyang diin sa Ephesians chapter four verse four to six na nagsasabi, "May iisang katawan at iisang espiritu, gaya ng inyong pagkatawag sa iisang pag-asa na nababagay sa inyong pagkatawag, iisang Panginoon, iisang pananampalataya, iisang bautismo, iisang Diyos at Ama ng lahat, na nasa ibabaw ng lahat, at sa pamamagitan ng lahat, at nasa lahat."
Halimbawa, ang pagkakaisa ng Simbahang Katoliko ay ipinapakita sa mga pandaigdigang turo nito at sa pagdiriwang ng mga sakramento, lalo na ang Eukaristiya na pareho sa buong mundo, na sumasalamin sa pagkakaisa ng pananampalataya at kasanayan sa mga Katoliko. Holy, ang kabanalan ng simbahan ay nakaugat sa Ephesians chapter five verse twenty-five to twenty-seven na naglalarawan sa pag-ibig ni Kristo sa simbahan na nagsasabi, "Kayo ngang mga asawa, ibigin ninyo ang inyong mga asawa kung paano inibig din ni Kristo ang simbahan at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya, upang kanyang pakabanalin, na linisin sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa pamamagitan ng salita, upang iharap niya sa kanyang sarili ang simbahan na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang bagay na ganyan, kundi banal at walang kapintasan." Halimbawa, ang mga buhay ng mga santo na nagpapakita ng kabanalan ng simbahan. Ang mga santo na tulad nina Santa Teresa ng Avila, San Francisco ng Assisi, ay kinikilala dahil sa kanilang pambihirang kabanalan at kontribusyon sa simbahan na nagsisilbing huwaran para sa lahat ng mananampalataya. Catholic, ang salitang Katoliko na nangangahulugang pandaigdigan o universal ay sinusuportahan sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen to twenty, kung saan iniutos ni Jesus, "Kaya't yumaon kayo, gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na binabautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na itinuro sa kanila na tuparin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo." Halimbawa, ang misyon ng Simbahang Katoliko na mag-evangelize at ang presensya nito sa halos lahat ng bansa o sa bawat bansa sa mundo ay naglalarawan ng pandaigdigang katangian nito. Ang mga turo ng simbahan ay na-access ng mga tao mula sa lahat ng kultura at pinagmulan na sumasalamin sa pangako nitong maging Katoliko. Apostolic. Ang apostoliko na katangian ng simbahan ay pinapatunayan sa Ephesians chapter two verse twenty na nagsasabi na itinayo sa pundasyon ng mga apostol at mga propeta si Kristo Jesus mismo ang pangunahing bato. Halimbawa, pinapanatili ng Simbahang Katoliko ang apostoliko na pagsunod-sunod. Ibig sabihin, ang mga obispo nito ay may mga kahalili ng mga apostol. Ang linya ng pagmana na ito ay maaaring masubaybayan pabalik kay San Pedro, ang unang Santo Papa. Gaya ng inilarawan sa Matthew chapter sixteen verse eighteen, kung saan sinabi ni Jesus, "At sinabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia." Ang apat na batang ito Pagkakaisa, kabanalan, Katoliko at Apostolic ay mahalagang katangian na tumutukoy sa Simbahang Katoliko bilang ang tunay na simbahan na tatag ni Kristo, gaya ng pinatutunayan sa Nicene Creed na sinusuportahan ng kasulatan at tradisyon. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga palatandaang ito, mas maunawaan natin kung tunay nga ba ang simbahang kinaaniban natin. Mahalaga ang pag-aral at pag-unawa sa ating pananampalataya upang matiyak na tayo ay nasa tamang landas. Brothers and sisters in Christ, upang malaman natin ito, magbigay kayo ng ganitong question sa inyong mga sarili kung kayo man ay Protestante, kung kayo man ay nasa Katoliko. Una, when, kailan naitatag ang simbahan na kinaaniban mo? Ang Simbahang Katoliko, year thirty-three A D. Ikalawa, saan itinatag ang simbahang ito? Kung anumang denominasyon kayo, tanungin niyo. Ang Simbahang Katoliko, itinatag sa Jerusalem. Ikatlo, who? Sino ang founder nito? Ang Simbahang Katoliko ay si Jesucristo mismo ang founder nito. Hindi gaya ng ibang mga sekta. Halimbawa, I N C, ang founder niya ay si Felix Manalo, nineteen fourteen. Ang founder ng Mormons ay si Joseph Smith. M C G I, na dating ang dating daan, ngayon tinatawag ng M C G I. Ang founder niyan ay si Eli Soriano. Tandaan, the Bible came from the church, not the church came from the Bible. Kung ang mga founder ninyo ay tatag lamang o ang simbahan ninyo ay tatag lamang ng mga tao, kagaya ni na Felix Manalo, Eli Soriano, si Apollo Quiboloy, Ellen Goldwhite, Martin Luther, lahat yan sila fifteen seventeen nagsimula. Mula kay Martin Luther at dumami na ngayon. They are all forty-four, more than forty-four thousand na sekta, iba-ibang denominasyon, magkaibang pananampalataya, magkaibang turo, pero iisa lang ang kanilang ginagawa. Sila ay kumukuha ng miyembro sa Simbahang Katoliko. Huwag magagalit para sa mga kapatid nating ibang sekta. Ang advice ko sa inyo, pag-aralan at pagdasalan. The Bible alone teaching or Bible alone dogma ay napakadelikado po. Hindi po Biblia ang iniwan sa atin ni Jesucristo sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. Ang mga founder ng iba't ibang sekta ay nakapagbasa lang ng Biblia. Kaya nagtayo ng kanya-kanyang simbahan, ng kanilang mga sariling simbahan. Yan ba ang turo ni Jesucristo?
Sasabihin ng ibang sekta na talikod daw ang simbahang Katolika. Ginagawa ninyong sinungaling si Jesu Cristo sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. And even the gates of hell shall not prevail against it. Kaya brothers and sisters in Christ, pag-isipan ninyo, pagdasalan, pag-aralan way back fifteen hundreds, bago si Martin Luther, wala pang ibang sekta. Wala pang M C G I, wala pang I N C, wala pang Seventh-day Adventist, wala pang Pentecostal, wala pang Born Again. Ang masasabi ko lang, weak Catholic became Protestant and a strong Protestant became Catholic. Yun lamang po at maraming salamat. Nawa ay may natutunan kayo sa aking video. Brothers and sisters in Christ, sa mga nais sumuporta, please subscribe on my YouTube channel, follow on my Facebook page, and follow also on my TikTok account. God bless us all. Pro Deo et Ecclesia.